Humahanga ako sa iyong pagiging masigasig. Ngunit wala akong panahon sa'yo, kaya lubayan mo na ako.
Patawad, mahal na diwata. Ngunit wala naman ako masamang tangka sa'yo. Ibig ko lamang na magbigay ng alay. At sana'y magustuhan ninyo.
Ano ang iyong alay?
Isang kakaibang uri ng alak, mahal na diwata, na kung matitikman ninyo, ay tiyak kong kasisiyahan niyo ito. Tanggapin mo ang aking alay, mahal na diwata.
May kakaibang sangkap kang hinalo dito sa alak na ito. Akala mo ba ay maloloko mo ang diwatang tulad ko? Lapastangan ka! Yan ang napala mo sa kahangalan mo! Maaari ngang may kakayahan kang makakita ng mga diwatang tulad ko. Ngunit, mas makapangyarihan pa rin ako sa'yo. Kaya kung ayaw mong higit na maparusahan pa, ay huwag ka nang magpapakita sa akin muli.
Mahal na diwata, inaamin ko, may gayuma ang alak na pinapainom ko sa'yo. Ang nais ko lamang ay mapaamo ka. Dahil mula nang masilayan kita, ay umiibig na ako sa'yo, mahal na diwata.
Napakalapastangan mo talaga upang umibig sa tulad ko. Hindi madaling paibigin ang isang diwatang tulad ko. At lalong hindi madaling isuko ko ang aking puso sa'yo.
Hindi madali. Ang ibig sabihin ay may paraan. Kung ganun ay, mahal na diwata, sabihin mo sa akin kung paano mapaibig ang isang kagaya mo.